May it be when darkness falls, your heart will be true.
Lola, ang ganda naman po ng mga ani natin ngayon.
Oo nga, iba talaga kapag nasa magandang lupa itanim ang isang binhi, malulusog ang mga bunga.
Oo nga po, lalo na kapag ka naaalagaan kagaya ng ginagawa nyo. Oo, magandang araw din sa inyo mga kids.
Ang dami niyo pong inaning gulay, Lola Blanca.
Abay, siyempre, maayos kasi ang ginawa kong pag-aalaga sa mga yan.
At maganda rin kasi ang lupa na pinagtaniman niya ni Lola.
Lola, namiss po namin kayo dahil ang tagal niyo pong nagbakasyon sa probinsya.
Ah, eh, ganun ba? Siguro, na-miss nyo lang ang pagkukwento ko sa inyo ng iba't ibang pangyayari sa Biblia.
Ganun na nga po, Lola. Kaya po dinala namin ang mga Bible namin. Sige na po, kwentuhan niyo po kami.
O sige, Macy, pakikuha mo nga yung Biblia ko sa kwarto.
Sige po, Lola, pero bago ko po kunin, maganda munang bumati tayo sa ating mga taga-subaybay.
Ay, oo nga pala. Magandang araw sa inyo mga bata. Sa hapong ito'y may panibagong kaalaman na naman kayong matututunan sa pamamagitan ng mga kwento sa banal na kasulatan.
Kaya huwag kayong aalis dyan ha, samahan niyo kami sa 30 minuto ng ating kwentuhan.
Dito lang yan sa programa naghahatid sa atin ng karunungan at saya.
Ang nag-iisang KD Bible-based educational show ang Kawan ng Cordero!
Halina kayo, tayo ay mag-aral, sabay-sabay nating alamin ang totoo. Ang kawan ng Cordero sa inyo'y nag-aanyaya.
Tula at musika, ihandog sa Diyos ng masaya, pagkat sa piling niya tayo'y may pag-asa, walang hanggang ligaya, tayo na magsama-sama.
The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na.
Mapalad nga naman ang bumabasa, katwiran ng Ama ay nauunawa. Kaya't buksan ang Biblia, tayo na't magsalo-salo. The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Ang turo ng ating Ama ang siyang dapat lakaran. The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na.
Hi mga kids, ako si Maki at ang ating verse of the day ay Roma 13:10. Ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig nga ay siyang katuparan ng kautusan. Tatandaan natin yan mga kids. Ugaliing magbasa ng Biblia at manood ng KNC Show!
Mga bata, nakahanda na ba kayong makinig sa kwento natin para sa araw na ito?
Oo!
Ang kwento ko sa inyo ngayon ay may kinalaman sa mga pananim natin, kung bakit nagiging malusog at mabunga ang mga ito. Macy, pakibasa mo nga ang aklat ng Mateo, talatang 13 at 1 patuloy.
Nang araw na yaon ay lumabas si Jesus sa bahay at naupo sa tabi ng dagat. At nakisama sa kanya ang lubhang maraming tao. Ano pat lumulan siya sa isang daong at naupo. At ang buong karamihan ay nangakatayo sa baybayin. At pinagsalitaan niya sila ng maraming mga bagay sa mga talinghaga na sinasabi, "Narito, ang manghahasik ay yumaon upang maghasik. At sa paghahasik niya, Ay nangahulog ang ilang binhi sa tabi ng daan at dumating ang mga ibon at kinain nila. At ang mga iba'y nangahulog sa mga batuhan na dooy walang sapat na lupa at pagdakay sumibol sapagkat hindi malalim ang lupa. At pagsikat ng araw ay nangainitan, at dahil sa walang ugat ay nangatuyo. At ang mga iba'y nangahulog sa mga dawagan, at nagsilaki ang mga dawag at ininis ang mga yaon. At ang mga iba'y nangahulog sa mabuting lupa at nangagbunga. Ang ilay tig-100, at ang ilay tig-60, at ang ilay tig-30.
Ibig sabihin, Ate Macy, hindi lahat ng inihasik ay naging mabunga.
Kagaya po ng napunta sa tabi ng daan dahil kinain na po ito ng ibon.
Tama ang inyong obserbasyon. Dahil nga nakakalat ito sa tabi ng daan, madali itong makita ng ibon. Kaya naman ito ay hindi na maaaring magbunga.
At yung iba naman po, napunta sa bato. Pero hindi rin po nabuhay ng matagal. Bakit po ganun?
Maaari ngang tumubo ang binhi sa bato, pero sandali lamang panahon dahil tiyak na mamamatay din ito dahil walang sapat na sustansyang makukuha ang binhi sa bato.
Eh ano naman po ibig sabihin ng dawagan?
Ito yung mga damong nakapaligid sa binhi. Kapag ang isang pananim ay napaliligiran ng mga dawag o mga damo, tutubo ang binhi. Pero hindi mamumunga ng maganda dahil ang sustansya dapat sana ay sa pananim mapunta ay nakukuha ng mga damo.
Ibig pong sabihin, Lola, inaagawan niya ng sustansya ang pananim?
Tama! Kaya magbunga man ito, mapayat. At kung magkaminsan, dahil wala na ngang sustansyang napupunta sa pananim, ay nagdudulot din ito ng kanyang kamatayan.
Pero mga bata, anong binhi yung lumaki at namunga ng masagana?
Yung pong napunta sa mabuting lupa.
Tama! Dahil ang mabuting lupa ay may sapat na sustansyang maibibigay sa mga binhi.
Kaya po pala ang tatay ko kapag magtatanim, inaalis muna yung mga bato at mga damong ligaw bago siya magtanim.
Ganun nga yon, upang ito'y maging mabunga, mga bata.
Pero Lola, ano po ibig sabihin ng talinghagang ito ng Panginoon Kristo?
Tiyak ko po, Lola, na may ibig sabihin ang mga hasik, binhi, lupa, at lahat ng binanggit sa kwento.